Ayan. Kain tayo ng ice cream. Gamot daw ito sa sipon. Ayan. Kasi, mauso na yung sipon dito. Ayan. Ayan. Yummy! Gamot ng sipon. Ayan. Ayan. But I hate the chocolate. But wala akong choice. Walang chocolate. Ayan po. Ayan. Actually, kinukuha ko tong chocolate niya sa ibabaw. Hindi ako mahilig sa chocolate. <laughs> Sino bang relate dyan? Pait kasi. Ayoko. Kinukuha ko to lagi pag kumakain ako. Pero sometimes, minsan kinakain ko rin. Pag wala nang choice, makakain mo din. Ayan. Sino bang relate dyan? Hindi kumakain masyado ng chocolate. Pag sa Pinas, ang sarap kumain ng chocolate, no? Pero pagdating dito, parang ayaw mo na ng chocolate. Nagsawa na rin. Hindi ko talaga ano yung bit niya na chocolate na to. Lalo na yung dark. Ayoko talaga ng dark choco. Ito. Ayan, sayang. Napungil tuloy. Pulutin natin yung nahulog. Nasa ano naman eh. <laughs> Nako. Ayan. Wala na. Naubos na yung chocolate sa taas. Ayan. Gamot na to, ano eh, sipon. Pagbigyan natin yung sipon natin ngayon. Huwag natin i-baby. Kasi pag i-baby natin, sigurado. Ayan. Yummy! Thank you, thank you po sa panood.